Magandang umaga mga mahal nating viewers at sa mga kabady ko. Ito nga pala, nandito na nga pala ako sa may bypass ng Tacloban. Pauwi na nga pala ako ng Maynila. Ito, update lang ako sa mga biyahe ko, pag-uwi ko. Maraming salamat. Bye. Walang wala sa inaakala ko nakuha. Ano yan? To all viewers, maayong buntag sa inyong tanan. Shout out sa mga taga Tacloban at Samar. Ito nga pala ang view ng San Juanico Bridge. Amping mo diha. Smile. Pakita ang ganda oh. Ito nga pala, magsisimba nga pala kami ng buddy ko rito sa Juan. Bayan ng, ano bang bayan to? Kalidad. Samar. Eh, napadaan kami eh, ang ganda ng kwan dito. Eh, humihingi na rin kami ng pasasalamat sa taas. Dahil araw nga naman ng linggo ngayon, dahil kailangan natin mag start ng misa rito, mga alas 3 pa ng hapon dun sa church na yan kay Juan, Mama Mary, Mother Mary. Ito, total eh, nandito na rin kami. Eh di, pwede naman
Magdasal.
magdasal eh kahit na walang misa eh.
Tama. Lagi manalangin.
Total nandito na rin naman kami. Ito mga mahal kong mga viewers, mga buddy. Lagi tayong humingi ng pasasalamat sa Panginoon.
Tama.
Ayan mga buddy, huminto muna kami ulit para kumain at magpahinga. Ayan o. Sarap ng ulam na. Tignan nyo naman yan. Tignan mo naman yan. Sarap niyan, boy.
Yung pa isa, yung pa isa.
Ah, ito pa, oh, isa pa. Oh. Oh, saan ka pa? <laughs> Paksiw na durog na isda.
Narito, kaya na tayo rito. Dali mo na rito.
Kain na daw. <laughs>
Magandang hapon nga pala sa mga mahal natin mga viewers dyan at sa mga kagaya ka natin mga hanap buhay dyan at sa lahat. Ito nga pala, nandito na nga pala ako sa Luzon, nandito na nga pala ako sa Sorsogon. Bali pauwi po ako ng Maynila. Ito nga pala yung biyahe kong galing Cebu. Bali inabot na ako ng isang linggo. Kaya masasabi ko lang, I love you, peace, bye. Ito mga buddy, magandang umaga nga pala. Nandito na nga pala ako sa may bago dumating ng Pagbilao dito sa may Huling Palusong. Ito, pauwi na rin ako ng Maynila. Ito, nagpahugas na rin ako ng truck para kaaya-aya naman tignan. Sige, ingat lahat mga buddy. Maraming salamat. At sa mga mahal natin mga viewers na OFW dyan, I love you. Peace 5. Magandang hapon mga buddy. Nagkita nga pala kami ni Buddy Marlon dito sa may tapat ng Mayon Volcano.
Ano lang?
Pag-abot kami rito sa Kamalig. Eh, ayan, nagsasaing ngayon sila. Eh, ganon din kami mamaya. Ilang truck sila? Ilang truck kayo? Tatlo?
Tatlo.
Oh, peace 5 na, buddy.
Oh.
Oh, putang ina.
Doon na lang. Naka-video na eh. <laughs>
Pinagluloko mo.
Naka-video na. <laughs> Uy, ang galing oh.
Magandang gabi mga buddy at sa mga mahal kong viewers nga pala. Update nga lang pala ako. Nandito na nga pala ako sa Luzon. Nandito na rin ako sa NCR. Bali, pauwi na po kami ng garahe sa Roosevelt, Quezon City. Ayan, magandang gabi sa inyong lahat. Peace 5. <laughs> Naninata ka video yan, oh. Magandang mga gabi, magandang gabi mga buddy at sa mga mahal na aming viewers dyan.
Ayun, nakauwi na kami. Dito na kami sa Roosevelt. Matapos yung mahaba-habang biyahe na yan. So, ayun. Nakauwi na kami dito. Balak na namin magpahinga.
Bye bye.
<laughs> Hindi ako sasabihin na mo.
<laughs> Pasensya na mga buddy. Subaybayan nyo na lang yung mga next vlog na gagawin namin ni Buddy ko Jumong.
Abangan niyo po yung mga susunod na video na upload namin.
At nagpapasalamat nga pala ako kay Boss G sa taas at nakauwi kami na maayos rito na natapos namin ng 13 days yung biyaheng Manila to Cebu na by land lang. <laughs> Peace bye mga buddy, ingat lahat.